Ay isang zombie slayer! Ako ang inyong tagapagligtas. Poprotektahan ko kayo laban sa mga zombie. Dahil kabilugan na naman ng buwan, lumalabas ang mga aswang ay este mga zombie. Kaya nandito ako para ubusin sila gamit ang aking lumang baseball bat. Bacon here, makikipaglaban na ako. Boss, mag-iingat ka, boss! Bakbakan na to! Nandito na tayo sa school at dito na raw simula ang zombie virus. Lagot kayo sa akin, mga zombie! Dudurugin ko kayo! <laughs> Gagamit ako sila ng JumpingSmash! Saka ng DoubleEarthquake para durog ang kanilang bungo. At ang aking Super Typhoon Smash! Wala tayong ititirang mga zombie. Nya! Galit na galit na ako! Sugod! Uy! Dami agad zombie rito ah! JumpingSmash! Ay, wala ko tinamaan. <laughs> Take two, take two. Double quick! Boom, pirat! Pirat ang mga zombie. Knock, knock! What's up mga zombie? Narito ang tatapos sa inyo. Tikman niyo ang baseball bat ko. Cyclone Smash! Level complete!